May mga controversial bills kasi na naipasa ng Kongreso, particular yung Absolute Divorce Bill. Ano pala yung naging stand nyo dito, Congressman?
Ako po ay bumoto ng no dito, no, sa unang dahilan ko po, baka po ma-outside the Colambo ako pag uwi ko ng bahay. <laughs> Pero ako po ay talagang kumontra po dito sa kadahilan ng ako po, ang paniniwala ko po, ang kasal ay hindi po isang kontrata lamang, hindi isang papel, no? Ito po ay isang sagradong kasunduan, ito po ay kaloob ng Panginoon, no? Hindi po ito isang kontrata lamang na basta na lamang pong isa sa bale wala, no? Ang ating pong, of course, ako po ay buong suporta doon po sa kaisa po ako doon po sa pagkontra sa mga nasa loob po ng mapag-abusong kasal, maabusong relasyon, yun pong kontra po tayo against abuse of children and women. Pero meron pong ibang paraan, no? Dapat po natin gawin ay patingkarin, palakasin yung mga batas patungkol po dito. Yung pong protection against women and children, palakasin po natin. And of course, yung pong ating annulment law, dapat po natin itong tingnan uli. Dapat po natin itong gawing mas affordable po sa ating mga kababayan para po yung pong mga nandoon po sa loob ng mga ganitong mapang-abusong relasyon ay meron pong pupuntahan, no? So hindi po diborsyo ang sagot po dito. Sabi nga po ng isang senador, no, baka maging drive-through na lang ito, no, na kasal, no, pag nagkaroon ng divorce po, no. So hindi po ganoon yan, no. Baka maging dahilan na magpapakasal tayo, total meron naman pong divorce, no. So hindi ganyan ang gusto nating mangyari dahil ang kasal po ang haligi at pundasyon po ng ating lipunan, no. Yun ang pamilya, yun po ang haligi, yun po ang dapat nating proteksyonan, no. Gusto nating iwasan na magpapakasal na lang basta nang walang commitment, no. Hindi po dapat ito binabasura lang.